Okay. Sa last video natin, na topic natin yung mag-assemble at saka ready-made na na amplifier. So, assemble ano. Medyo relate din tong pag-uusapan natin kasi tungkol naman to sa upgrade. Para sa mga undecided o sa mga ano, so pakinggan nyo yung sasabihin ko, baka makatulong, makapag-decide kayo kung ano. Worth it ba magpa-upgrade ng amplifier yon? Worth it ba? So, <clears throat> depende. Depende sa pananaw ng magpapagawa. Bakit ka magpapa-upgrade? Anong pinaka-purpose mo yun? Dapat sana masagot yan ng mga magpapa-upgrade. So, pag nagpa-upgrade ba ng amplifier, lalakas na ba ng sobrang lakas? Depende sa klase ng upgrade, mga boss. Usually, yung mga pinaka-common upgrade ay <clears throat> siguro ano, uh, nasa thirty percent lang ng original na power ang pwedeng idagdag dyan. Yung pinaka-common na upgrade na sinasabi natin. Ano nga ba yun? Halimbawa, Concert five oh two. Sabihin na natin na undeclared yan ay five hundred watts. Hindi naman talaga totoong five hundred watts. <laughs> Mga nasa eighty or ninety watts lang ata yan. So, palagay na natin five hundred watts, pina-upgrade mo. So, magiging mga siguro six hundred o seven hundred watts. So, wala pa atang thirty percent. Yun ang katotohanan, mga boss. <clears throat> Nagkakaroon kasi ng misconception na pag pina-upgrade natin yung amplifier, ang iniisip ng karamihan o yung common, commoner o yung mga common na tao na nagsasounds ay times two. Lalakas. Kung five hundred ngayon, magiging one thousand watts. Pwede naman yun, mga boss. Pero hindi naman lahat laging ganun nangyari. Kaya lang, pag pina-upgrade mo ng ipapadoble mo talaga, eh, mas malaki yung bibitawan mong pera. <laughs> Worth it ba magpa-upgrade ng amplifier? Depende pa rin yan. Depende pa rin yan sa, sa may-ari. Kasi kung ikaw may-ari, limitado ang budget, huwag ka na magpa-upgrade. Halimbawa, ang isang upgrade kasi ng amplifier ay pwede ka na, ang gagastos kasi, example lang natin, pwede ka na makabili ng isa pang bagong amplifier kung tutuusin, mga boss. Bakit ko nasabi? Halimbawa, nagpa-upgrade ka ng amplifier, ang ginastos mo ay mga kulang-kulang limang libo, makakabili ka na ng isa pang amplifier nun, di ba? Paano? So kung bumili ka ng isa pang amplifier kaysa pina-upgrade mo yon, lalo na kung ang purpose mo, pina-upgrade mo yung amplifier mo kasi para kargahan mo pa ng additional speaker, uh, bumili ka na lang ng ano, ng amplifier. Mas maganda pa yung performance. Base lang sa personal opinion ko. So, pwedeng kumontra yung iba, pwede namang hindi. Yan ang ano, Pero kung halimbawa mag-upgrade ka, sarili mong gamit, ikaw mismo mag-D I Y, mas maganda yon. Wala ka nang babayarang labor, sarili mo na lang. Pero yung oras mo naman ang mawawala sa'yo. <laughs> Kakainin ng husto yung oras mo niyan. At kung nagtatrabaho ka ng maganda-ganda ang sahod mo, tapos i-ano mo lang, eh talagang ano yan, labor of love, talagang sakripisyo yan mga boss. Ah, sa totoo lang, walang upgrade na inaabot ng isang araw lang. Minsan ilang araw yan bago matapos. Lalo na minsan kung magagather ka pa ng mga materials na panggagamitin mo, eh hindi agad matatapos. Depende yan sa ano. So, meron silang may tinatawag na minor upgrade, yung magdadagdag lang ng transistor, yun madali lang, isang araw lang yun. Pero wala namang magbabago sa amplifier mo. No. So siguro pwedeng gawin, sabihin natin na ano, na tumatag lang ng bahagya kasi yung apat ginawa mong walo. Pero yung itatapon pa rin na power o tunog doon sa speaker out, ayun pa rin naman yun. Kasi hindi mo nang binago yung buong circuitry, hindi mo tinaasan ng supply. Ganun pa rin naman ang dating ano. So pag tinaasan mo naman ng supply, worth it ba? Hindi rin. Kasi baka mamaya hindi na siya akma do, yung board para doon sa supply na tinaas mo. Pwede rin masira yung ano. So hindi po basta-basta mag-upgrade. Ang masasabi ko lang sa pag-upgrade ng amplifier ay para siyang ano, bisyo, parang hilig lang talaga. Gagastos ka ng gagastos ka ng pera sa konti lang naman yung idadagdag sa ano. Ngayon kung gagastos ka naman ng sobra-sobra, hindi na upgrade yun, parang minodify mo na yung ano, palit board na yun. So upgrade kasi parang ano lang eh, may kakalikutin ka, may dagdag bawas ka na konti doon sa board, yun pa rin naman yung design. Tapos pinaano mo lang, kumbaga pinataas mo lang ng konti yung version niya o yung capacity niya, parang ganun. Yung modified naman kasi, yung papalitan mo na yung laman, mukha lang yung ginamit mo, pero yung laman iba na, modified na yun para sa akin mga boss. Kaya sa mga nagtitipid dyan, o yung iba kasi mga boss, ah, mali naman yung pagkakaintindi o akala nila. So akala nila, dahil mayroon na silang amplifier, eh, konti na lang ang gagastusin nila. <laughs> Papa-upgrade nila ng halimbawa, ang isip nila, eh ano naman tong amplifier ko eh, kunti na lang ditong idadagdag. Ah, siguro wala na la-, o mga malaki ng five hundred na gagastos. Sa totoo lang mga boss, yung five hundred na upgrade, hindi ko <laughs> alam kung nag-i-exist yun. Pero sa pyesa pa lang, kung magpapa-upgrade kayo, hindi po. So sa mga nag-iisip na magpapa-upgrade at iniisip na konti na lang ang gastos kasi papa-upgrade lang naman, ah, mali po yun. <laughs> Hindi, hindi po yun yung realidad. Minsan mas magastos pa talaga magpa-upgrade. Magbabayad kayo ng labor, syempre sa ano, sa pira lang kung sarili nyo, kayo mismo mag-D I Y, siguro mas maganda yun. Try nyo mga boss kayo. Sana nakatulong yung video natin.